Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces para sa Abril dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsapit ng Abril dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima, hinihikayat ka ng sansinukob na yakapin ang emosyonal na agos na dumadaloy sa iyong pagkatao. Bilang isang Pisces, ang iyong likas na pagnanais na maunawaan ang lalim ng kalikasan ng tao ay madalas na humihila sa iyo sa kailaliman, minsan sa iyong sariling kapinsalaan. Ngayon, maglaan ng sandali upang pag-isipan ang kakaibang kabalintunaan ng buhay at mapansin kung paano ang pagpapahintulot sa iyong sarili na maging masaya at walang alalahanin ay maaaring magpalaya sa iyong espiritu. Bilang isang sensitibong kaluluwa, ang araw na ito ay nagdadala ng natatanging pagkakataon upang gamitin ang lakas ng iyong emosyon. Maaaring mapansin mo na ang pagyakap sa mga damdaming ito, sa halip na pigilan sila, ay magdadala sa iyo sa mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili at sa mga tao sa iyong paligid. Hayaan mong maging banayad na paalala ang araw na ito na ang iyong emosyonal na pananaw ay maaaring magningning ng maliwanag kapag pinapayagan mong bitawan ang mga inaasahan ng iba. Habang sumasayaw ang buwan sa ilalim ng konstelasyon ng Gemini, maaari mong maramdaman ang paghila sa pagitan ng pagpapahayag ng iyong nararamdaman at paghawak sa mga ito ng pribado. Bagaman ang iyong likas na ugali ay maaaring ibahagi ang lahat sa mundo, isaalang-alang na ang ilang emosyon ay maaaring pinakamainam na itago para sa iyong sariling pagninilay. Ang pagbibigay sa iyong sarili ng espasyo upang iproseso ang mga damdamin ngayon ay maaaring lumikha ng isang santuwaryo para sa iyong puso, nag-aalok ng kalinawan at kapayapaan sa ilalim ng ibabaw. Bitawan ang takot sa paghatol at lumakad sa kalayaan ng pagiging tunay na ikaw. Mayroon kang kapangyarihang lumikha ng kagalakan kahit sa gitna ng komplikadong emosyon, at ang kalinawang ito ay maaaring gabayan ang iyong mga desisyon. Magtiwala na ang iyong paglalakbay sa pamamagitan ng mga damdaming ito ay hindi lamang magpapayaman sa iyong espiritu, kundi pati na rin magpapalalim sa mga koneksyong ibinabahagi mo sa iba. Sa araw na ito, isaalang-alang ang pagsusuot ng kulay asul, na sumisimbolo ng kapayapaan at kalinawan, upang makatulong sa pagbalanse ng iyong emosyon.
Ang mga maswerteng numero para sa iyo ngayon ay dalawa, pito, labing isa, at dalawamput dalawa. Ang mga gawaing maaaring magdala ng swerte ay ang pagninilay, pagsusulat sa journal ng iyong mga saloobin at damdamin, at paglalaan ng oras upang makipag-ugnayan sa kalikasan. Habang nagtatapos ang araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa paglalaan ng oras upang pagnilayan at alagaan ang iyong emosyonal na kalusugan. Tandaan, ang pag-unawa at pagtanggap sa iyong sarili ay susi sa pagkamit ng tunay na kapayapaan at kaligayahan. Magpahinga ng maayos at harapin ang bukas ng may bagong pananaw at lakas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.